Mm, hindi, yung mga nandun nakatayo.
So, so sabi ko, hindi naman kasalanan din naman ng audience. Kasalanan ng producer.
Oo.
Bakit? Eh, ba't kasi naglagay ng upuan? Kung di naglagay ng upuan, hindi walang nakaupo.
Ah.
Kasi, so, sorry na, kasalanan na rin. Kasi, kailangan lagay ng upuan para magmukhang concert ni Regine. Kasi pag walang upuan, magiging concert ko to kasi magmumukhang karerahan to, paikot lang, walang upuan.
Oo, tama. <clears throat>
Magiging karerahan to, te.
Ikaw nagsabi nun na, uy, teka muna, naiihi ako.
Oo.
Pwede ba ako mag-ihi?
Talaga ina-announce natin yan na naiihi ka.
Oo.
Sinabi ko naman kasi sa'yo, sa edad mong yan, dapat nakakatiter ka na, ate.
Grabe ka naman, naka-diaper na ako.
Sus, so saan ka papunta?
Iihi ako, ayan ang kitang-kita yung diaper ko.
Di, concert to, iihi ka sa kalagitnaan. Tapos, hala ka. Kala ko back to back concert to, jester niya pala ako habang umiihi siya. Si, si Regine, idol ko to, pero minsan chip-chip ng bunganga. My God. So sabi, you don't say that in front of these thousands of people na naiihi. My God. So, Chej, Jologs, you don't say that in front of so many people. She should have just said, um, well, guys, I'm very sorry. I will ha- I will have to leave you for now because my brain is signaling that my bladder is full and expanding. So I will have to release my uh, urine through my urethra. Social, di ba? Pero sa Jologs, ang ibig sabihin lang naman, tol, alis lang ako, puta, puputok na pantog ko eh. Ganun lang yan sa Jologs. Pero yung mga pas- pasosyal, oh my God, my bladder is full and I will have to release my urine through my urethra. Ganon. Ang mga... Bakit naman ang lakad to? Don't make me cry. Don't make me feel like you really love me. Please, I'm not used to that. My, I'm kind of fragile and vulnerable lately. Don't... Fuck it. I haven't done much yet. Don't give me that. Oh, no. But, di ba pwede na ako leader ng X-Men, ano? Nakakapagpahinto ako ng mga tao. <laughs> Sabi ko sa inyo, ilang buwan na lang magtatayo ako ng kulto. Promise. Pero, but, but seriously and sincerely, thank you very much, you guys, for being here. This is our second night and it's a very successful night. Kahit kasi simula pa lang namin, ang sarap, nararamdaman na namin yung tagumpay kasi nakikita namin yung presensya nyo, yung ngiti ninyo, ang dami-dami na ninyo. Ang, sa hirap ng buhay ngayon, syempre, understandable na pinag-iisipan natin kung saan natin ginagastos sa mga pera natin. And we are very grateful na pinili nyo kami na pagkukulan ng mga ipon ninyo, ng mga pera ninyo. Thank you very much.
Maraming maraming salamat. So just enjoy the night. Mas maganda nga kung be, be in the moment. Alam mo yun yung mga namimiss natin ginagawa, yung being in the moment. Kasi most of the time, naka-cellphone tayo. Diba? So pag nanonood kayo ng concert, habang nagko-concert, cellphone kayo ng cellphone. Ang mahal-mahal ng binayad nyo, tapos magsi-cellphone. So saan nyo panonoodin? Sa bahay? So dapat panoorin nyo. Kasi lugi kayo eh. Manonood kayo, isi-cellphone nyo, tapos ipopost nyo, yung mga hindi nakapagbayad, nakanood ng libre. At eto pa ang masakit dyan ha. Yung mga nanonood dito, yung mga nagbabayad, nag-e-enjoy hanggang sa pag-uwi, nag-e-enjoy masaya. Yung mga hindi nagbayad, tapos nakinood lang, naknamputa, yung pa yung may mga opinion. Aminin nyo, sila pa yung na-offend. Par- ba't kayo na-offend? Wala naman kayo doon. Hindi naman para sa inyo, hindi naman kayo nagbayad. Di ba sila yung na-offend, sila yung hindi nag-enjoy, sila yung may ayaw ng mga na... Gago. Kaya wag... Kaya kayo, kayo ang may karapatang mag-enjoy dito. Maraming maraming salamat for being here. Hindi ko akalain na mauulit pa ito na makakasama ko si Regine Velasquez. Pero I am, God is so, so, so kind to me. He always gives me so many chances every single day. This, oh, no, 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 no. Hindi, oh, shh. Hindi, ang kati kasi talaga nito, ang kati. Ewan ko pati sa mga Gen Z. Yung mga Gen Z kasi ngayon, ang lalakas ng loob, di ba? Wala silang pakialam kahit anong suot nila. Di ba? Empowered sila eh. So tayo naman nakikisabay para Gen Z. Ka- kung ano na sinusuot natin kasi ganun Gen Z. Nung isang araw, suot ko to, tapos nag-angkas ako. Gago yung driver, hindi ako binigyan ng helmet, binigay sa akin panty. Bakit? Sabi ko, bakit panty binigay sa akin? Kung, ayan, pero okay lang. Tatay, di ba? Maganda, tay. Nagustuhan mo? Feeling ko, nagusto mo kasi habang tinititigan mo ako, pabilis ng pabilis ang kuyakoy mo. Oo. Aminin mo. Dalawa lang yan, tatay. Either nalilibugan ka sa akin o dati kang mananahi. Kaya ganyan ka ng ganyan. Oo. Oh, Diyos ko, ay. Mag, magjowa kayo? Ang, ang sweet-sweet nung sampalan na ikaw, lilinawin ko muna, magjowa ba kayo o baka magaya tayo sa Coldplay concert, ha? Magjowa ba kayo o may kanya-kanya kayong jowa na hindi alam na kayo ang magjowa tonight? Ba, ano po, ano po?
Asawa po, mga anak.
Ay, ito yung mga anak. Hi, sir.
Hello.
Yeah. Ano, ano po pangalan niyo, sir?
Elias.
Elias. Ay! Hey, yeah, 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 yeah.
Elias pala pa nga. Sinasa, tayo sayawin natin yun bagay sa inyo. Ay, ang taray. Talagang, <laughs> yung cameraman, siya talaga ang nag-design. Usog ka rito, hindi kita mak... <laughs> Hindi pwede ikaw mag-adjust. Kailangan ako mag-a-adjust. Pwede ka naman umikot dito, di ba? So ako pa nakakaabala sa'yo. Gago, show mo to! Show mo! Ginanon niya talaga ako eh. Parang, ako mag-a-adjust sa'yo! Ay, sorry, sorry, sorry. Baka tin- tinatamaan kayo dyan, okay. Oo, oy, hello. Mm-mm. Tayo ka, ang gwapo nito. Oh, oh Diyos ko, na, nakakatuwa. O, syempre. Uy, palakpakan naman natin kasi kasa- tayo ka. Kasama natin si Senator Villanueva. Hello po. Hindi ba siya to? Ay, hindi, hindi siya. Ay, sorry. Kala ko si Senator Villanueva ka. Okay. Sorry, sorry. Mamaya na nga. Ready na si Regine? Regine, ang tagal mo naman magbidet. Sabi mo, iihi ka lang. Well, anyway, ah, thank you very much. No, you don't have to do that. I am able. Thank you. No, no, no. Don't make me feel like I'm incapacitated. Tabi na! Kaya ko tap! Nagmumukha akong imbalido! Kaya ko to! Ipinatawag ko kayong lahat! Alam mo, wala na to sa ano, ang tagal talaga niyang bumalik. <laughs> Pero ano-ano na lang ginagawa ko. You know, um, ayan. Okay na, nakapagpalit na siya ng panty shield. Ayun, okay. Ladies and gentlemen, sit back, relax, because I am very sure that what you're going to see, <laughs> kung ano-ano na lang sinasabi ko. Yes, tonight we have prepared a spectacle for everyone. Something that you have not seen ever since the world began. Ladies and gentlemen, the stage is set and the lights suddenly become electric. Araneta Coliseum, are you ready? Allow me to introduce to you the one and the only songbird, the pride of the Philippines, one of the best performers that the Philippines have ever celebrated. So please welcome, ladies and gentlemen, Asia's songbird, who happens to be the wife of the chief of O P M, Ogie Alcasid, one of the brightest but the smallest artists in the Philippines.
But don't fret. Regardless of the height, he was able to impregnate the songbird that we have. Ang tagal mo magbihis, tapos mag-iintay ka dyan. <laughs> Ladies and gentlemen, without further ado, please welcome Asian Songbird Miss Regine Velasquez Alcasid! Pumiyok pa, oh.
A long, long